Master, magandang tanghali. Dito kami sa gubat. Tiningnan namin yung trap. Guys, ngayon may inayos kaming trap na isa. Kahapon nakahuli ko ng isang bayawak dun sa isang trap ko. Ngayon papasyalan ko baka sakali. Ito inayos namin, oh. Trap. Di ko alam kung kaninong trap to, pero inayos ko lang. Kasi sira na siya. Matagal na. Ayan. Eh ngayon, inayos ko baka sakaling may maligaw na bayawak dito. Ayan. Ayan siya mga master, oh. Bayawak trap. Ayan. Dito tayo sa kagubatan. Baka sakali makahuli kami. Ayan. May pupuntahan pa kaming isang trap dito. Yung isang trap ko kasi nandito. Ayan, pupuntahan namin. Dito tayo sa gubat. Marami akong trap dito mga master, kaya lang hindi ko pa naaayos. Ayan, dyan sa kabila na yan, meron pa akong trap dyan. Shout out.
Hey Makoy, shout out.
Shout out na ako. Shoot muna ako dito. Tingnan ko yung isang trap ko dito. Baka sakaling may huli, eh, may pulutan. Aray. Aray, aray, aray ko. Saan ba yun? Baka nakalimutan ko kung saan yun ah. Ah, dito yata yun. Ayan. Parang dito yun eh. Parang dito yun. Aray ko. Dito yata. Para hindi daan. Baka kasi pag may yung daanan namin halata, may kukuha nitong iba. Aray ko, masukal mga master. Masukal. Agay, agay, agay. Ito ba yun? Bitag ko. Parang hindi ah. Ay, yung sa kabila pala. Naliligaw kami. Ito pala sa kabila yun. Dito, maganda rin dito lagyan ng bitag oh. No boy, maganda lagyan dito oh. <laughs> Mga master. Ayun, ang aking trap. Tara. Ay, wala. Wala po siyang huli. Kahapon nakahuli yun eh. Yun sa dulo. Ayun. Ayun yung trap ko sa dulo.
Ayan. Hindi natin sisira yung daan kasi pag may nakakita nito, sigurado to, hindi na atin to. Ayan. Hindi ko hinahawanan. Sorry ko. Ayan. Suot-suot lang kami. Ayan. Aray ko. <laughs> Hindi, huwag mong hawanan kasi pag na nilawanan natin yan, hindi na sa atin yan. Ano itlog? Ayan yung may huli. May huli.
I-play ko na lang to.
Naka-play na yan. Ayan. Aray ko. Baka may huli sa loob. May huli to kahapon eh. Itlog lang pain natin, itlog. Ayan, itlog. Ayan. Para kami mga sundalo, mga master. Kasi, aray ko. Aray, aray. Aray ko. Kasi pagka nilinis namin to, mahalata ng mga nagmamayawak rin dito, makikita. Hindi natin makapakinabangan yung bayawak, iba makikinabang. Tara, uy. Daanan namin. Tara, ayusin natin to. Kailangan hindi halata. Kailangan hindi halata, mga master, para hindi maalaman yung bitag natin. Ito yung mga daanan namin dito.
Ayan, uwi na kami kasi babalik lang namin to baka mga Lunes. Ayan. Dito yung isang bitag. Trap para sa bayawak. Ito binigay ko na to kay yung sa kasama ko. Ayan. Si Makoy. Yung bitag na yan, sa kanya na yan. Ayan o. Makahuli yan. Sa kanya yan. Ayan o. Trap. Okay mga master, uwi na kami. Pinandaw lang namin to. Ayan o. Si Kuya Makoy. Si Kuya Makoy lang yan, mapagmahal. Kahapon may huli ako, kaso umuulan-ulan kahapon. Kaya hindi ko na videoan yung pagpandaw ko ng bayawak trap. Ngayon naman, hindi umuulan, wala tayong huli. Pero ayan, nakita ko naman sa inyo yung mga dinadaanan namin. Ayan o. Ayan. Tayo sa kabukiran, kabundukan, kakahuyan. Oh. Oh, yan to mga master. Sige mga master, update na lang namin kayo kung sakaling makahuli kami sa kasi papandawin namin yan mga Monday na, kasi mamaya pag uwi namin, pabalik kami dito Lunes na. Ayan. Sige po mga master. Ingat ingat po. Ayan yung huli ko nung kahapon. Kaya hindi ko na video kung paano ko kinuha. Ayan. Ayan po ang huli ko nung nakaraan. Nagagalit siya, nagagalit. Nagagalit siya.